Hello, what's up mga meme? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel. And for today's video po ha mga meme, pag-uusapan naman po natin ang tungkol sa tumbok. Tumbok? Opo ha mga meme. Ito po yung sinasabing mga superstitious beliefs ha mga meme ng ating mga matatandang mga ninuno sa pagpapatayo ng mga tahanan o mga bahay natin ha mga meme. At yan po ang ating pag-uusapan ngayon, yung mga sinasabing kaakibat ng mga kamalasan o mga misfortune sa buhay na maaari po nating maabatan kapag ang ating mga tahanang itatayo ay nasa tumbok. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano naman po itong usapin ha mga meme tungkol dito sa tumbok na ito, ay panoorin niyo lamang po ang video kong ito. Oh, siya, go mga meme. Ah? <laughs> Hello, what's up mga meme? O, kumusta na po kayo? At yun nga po ha mga meme, ngayon nga po pag-uusapan naman natin ang tungkol sa tumbok. Ano ba yung tumbok? Yun nga po ha mga meme, ang tinatawag na daan na tinutumbok o yung T-junction baga ha mga meme. At kung halimbawa kayo po ha mga meme, may mga plano na pagpapatayo ng mga bagong bahay o kayo bibili ng mga properties ha mga meme, sinasabi po na hindi daw po kainaman kung kayo po ha mga meme magtatayo ng mga bahay na yan dyan sa tumbok na property. Ah, talaga ba? Paano natin malalaman kung tumbok? Halimbawa po ha mga meme, yung mga T-junction na road. Yan, katulad yan po yung nasa picture natin, meron tayong sample dyan ha mga meme. Ganyan po ang sinasabing tumbok. Hindi na po kainaman ha mga meme na magtayo tayo ng mga bahay dyan kapag ang ating property ay tinutumbok ng isang T-junction road o halimbawa yung mga corner baga at mga dead end na mga kalsada. Ah, bakit? Kasi yun nga po ha mga meme, sabi nga sa mga superstitious belief po ng ating mga ninuno, mga matatandang mga ninuno natin ha mga meme, na yung mga sinasabing tumbok na yan ha mga meme, maaari nga daw pong magdulot sa atin ng mga sinasabing mga misfortune nga sa buhay, mga kamalasan, bigat ha mga meme sa pamumuhay natin. Yan, baka yun nga, mga financial losses, ganyan, mga sakit. Parang mahirap daw po tumira sa mga ganyang lugar eh. Hindi daw po kaaya-aya kapag ka tayo titira sa mga ganyang klase po ng mga properties, yung mga tinutumbok. Yun, halimbawa yung mga tinutumbok po ng mga karsada nga po. O bibigyan ko po kayo ha mga meme ng isang example. Halimbawa kayo po ha mga meme nakatira po sa mga tumbok na properties na ganyan. Nakaharap ang bahay nyo dyan sa yan, T-junction ng ganyan ng karsada. Tapos bigla ha mga meme, mayroong mga sasakyan dyan na nagkaroon ng aksidente, nawala ng preno, nawala ng brake, tapos iyan dire-diretso sa bahay po ninyo. Tapos kayo nagpapahilahilaw dyan sa harapan ng bahay nyo, kayo nagsisesta-sesta, nakahiga kayong ganyan o nagpapahangin kayo. O mga anak nyo naglalaro, biglang ayun na nga, nawala ng kontrol ang mga sasakyan.
O, tapos dire-diretso bubulusok sa harapan ng bahay niyo. Eh di ba, malas yun ha mga meme. Aksidente yun, hindi natin masasabi kung kailan darating ang aksidente. Tapos halimbawa, yun nga, ang harapan po ng bahay nyo nga ay mga tumbok na ganyan, tapos biglang nagkaroon ng baha o landslide, eh di sagap na sagap yung ganyan ng lahat ng putek, lahat ng tubig ha mga meme. O yung mga, yun nga, tatabon sa harapan nyo. Halimbawa, ang bahay nyo ganyan, nasa harapan pa ng bundok, tapos ang road ng ganyan, eh, nasa harapan ng bahay po ninyo. Yun po ang sinasabing tumbok ha mga meme. Tumbok din po yung sinasabi ha mga meme. Halimbawa, yung mga bahay po ninyo ay nasa tapat po mismo ng tulay. O meron ba? <laughs> Tulay? Opo, meron ganyan ako nakita ha mga meme, merong tulay. Nasa harapan po ng tulay ang bahay nila. Paano nangyari yun? Tulay po, may tulay na ganyan sa harapan ng bahay. Tapos oo nga, parang ano, paano nangyari yun? Bakit nagtatayo ng bahay sa harapan ng tulay? Eh meron ako example dyan ng picture ha, mga meme, meron tayong nakitang ganyan na ang bahay nila ay nasa harapan po mismo ng bridge. Paano? <laughs> Parang napakapambihira naman nun ha mga meme, bahay, tinayo sa harapan ng tulay. Hindi naman po sa eksaktong tulay po ha mga meme, katapat lang po ng tulay. Di ba sabi nga po, hindi daw po kagandahan din ha mga meme kapag ka daw tayo, ang mga properties na itatayo natin o yung mga bahay natin, eh malapit po sa ilog, sa daan ng ilog. Di ba? Yung inaagusan ng tubig ilog baga. Yan. Pero nung araw po ha mga meme, di ba sabi nga yung mga nasa alta de sociedad. Alta de sociedad, na kapag ka daw ang properties mo, ang bahay mo ha mga meme, nasa gilid daw po ng ilog, ay nako, yayamanin. Talaga ba? Opo ha, noon, di ba nung araw, di ba ang Malacanang nga ay nasa gilid nga ng Pasig River. Oh, di ba? <laughs> Malacanang. Opo. Kasi nung araw po yun. Pero ngayon, kapag ka ang bahay mo ay nasa gilid ng ilog, parang sabi mga ano daw, informal settlers. <laughs> Mga squatter. Ah, hindi naman lahat. Pero doon pong araw yon ha mga meme, sinasabi nga po na hindi daw kagandahan ha mga meme nang kayo po'y nagpapatayo din ng mga properties nga sa gilid ng ilog. Kasi paano nga pag biglang bumaha, di kayo sagap na sagap nyo lahat ng putik, ang lupa, di natakloban na kayo. Oh, kaya hindi maganda po ha mga meme yung nagpapatayo ng mga bahay sa tinutumbok na daan. Hindi rin po kagandahan ha mga meme yung mga subdivision na kayo po ay tatayo doon sa mga dead end, yung dulong-dulo na, tapos kayo na yung huling-huli na ano, na bahay, nasa pinakadulo kayo ng dead end. Sagap na sagap nyo ha mga meme, sinasabi mga negative energy na maaring yun nga dumiretso sa loob ng bahay po ninyo kapag ka ganun. Di kagandahan yan ha mga meme. Yung mga corner lot naman po na mga ano, yung mga nasa delantera, okay po yun. Wag lang po kayong matutumbok ha mga meme masyado. Halimbawa kasi yung, alam niyo po yung energy ng ilaw, yung pagka, di ba, pagka tayo nadadaanan ng mga ilaw, tas lagi kayong Ano niya, natatamaan niya yung ilaw ng mga sasakyan. Alam niyo, medyo malakas talagang energy niya at nagkakaroon niya ng parang ano, epekto sa atin. Yan, laging parang maraming tayong mga nararanasan na problema kapag kaganyan. Yun nga, yung mga misfortune sa buhay na dumarating sa atin, tapos yung bigat nga po ng buhay kapag ka tayo ay nasa mga tumbok na ganyan. At yun nga po, di ba sabi nga po, yung mga tumbok daw na ganyan ng mga properties o mga bahay, yan daw po ha mga meme, nagiging portal. Portal? Portal ng ano? Yun nga, yung mga ano, mga negatibong mga spirito, mga kaluluwang ligaw na napapadpad kung saan-saan. Yan daw po ang gustong-gusto nilang puntahan, yung mga tumbok na bahay na ganyan. Kasi yan daw po kasi ha mga meme, parang in a way, nagiging daan nila, parang portal nila, portal sa kabilang buhay. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme, yun po yung sinasabing tumbok ha mga meme, kaya iwasan niyo po yan. Kapag kayo po ha mga meme, eh, yun, bibili ng mga properties po ninyo, tignan niyo po muna kung saan ang ano nyo, ang located yung bahay po ninyo, yung bibilhin po ninyo. Kasi baka kayo katulad po ng isang ano natin, subscriber natin na taga Batangas, siya po'y nasa Italy, may binili po siyang bahay dito, binayaran na niya, eh niloan pa niya yung pera. Aba, ang alam niyang binigay sa kanya, yung nasa gitna. Ay pag nung nakita niya, yung nag-zoning na, ang ibinigay daw sa kanya ay yung tinutumbok ng daan. Sabi ko, ma'am, anong nangyari? Bakit gano'n? Akala ko eh, ano, nag-usap kayo nung may-ari. Eh yun nga, sabi eh, binigay nga sa akin yung nasa harapan at ang po, sukat pa ng bahay niya, yung hati, ano, yung hating puto, yung triangle, pa-triangle. <laughs> Sabi ko, parang, ayo, parang hating puto nga yung lote niya. Sabi ko, ang gawin niyo ma'am dyan, putulin niyo yung dulo, yung parang tusok na ano niyo, na lupa niyo, hatiin niyo na lang, ibenta niyo na lang yun. Yung parang 800 square meter daw ata, 850 square meter yung nakuha niya, para ibebenta daw ata niya yung 200 square meter na tusok na tinutumbok. Sabi ko, para makapaglagay kayo ng pader doon, para hindi kayo matumbok mismo nung daan. Yun ang sabi ko sa kanya, yung remedies. Pero alam niyo, marami tayong magagawang mga remedies dyan ha mga meme, sa mga tumbok na yan. At yan, i-share natin sa susunod ha mga meme, sa isa natin pang video tungkol nga po doon sa mga remedies na ganyan ng mga bahay ng mga tumbok o yung mga tapat-tapatan. Yun naman po mga tapat-tapatan ha mga meme, na-discuss na po natin yan. Meron po tayong videos dyan ha mga meme. Check nyo na lang po yun. Yung halimbawa po yung mga sinasabing mga bahay na nakatapat po sa mga pintuan ng mga ospital, mga bahay na nakatapat po sa mga simbahan. Mismong tapat-tapatan kayo ng simbahan, meron bang ganun? Opo, meron ganyan ha mga meme. May mga bahay na tapat po ng mga gate ng sementeryo, meron ganyan. O, hindi maganda yon ha mga meme. Kapag kayo po'y nakabili ng mga ganyang properties, eh medyo iwasan nyo na lang po na kung kayo po ha mga meme titira pa dyan. Kasi hindi po maganda yan ha mga meme. Yung mga sinasabi naman pong parang tumbok na rin po kasi yan, tumbok na tumbok kayo ng daan ng sementeryo o daan ng mga ospital. Kasi di ba lagi ospital, ano bang napunta dyan? Di ba yung mga sakit-sakit, yung emergency lagi, yung mga May mga karamdaman, yung may mga problema sa sakit. O gusto nyo bang masagap yun, yung mga ganong mga energy ng mga may sakit-sakit na tao? Tapos yun naman po sa mga sementeryo ha mga meme, ano bang pinapasok sa sementeryo? Eh di ba yung mga tego-earth na, yung mga patay na. Tapos kapag kaganyan, lagi may inililibing, di lagi nyo nakikita ang ganyan, kayo nagpapahila-hilod sa harapan ng bahay nyo, tapos makikita nyo, nako, nagngunguy-nguyan yung mga naglilibing. O di ba nakakalungkot yung ganun, parang ang energy ay mabigat. Kaya sinasabi nga po na iwasan nyo po na kung kayo po bibili ng mga bahay na ganyan sa mga properties na mga malalapit sa mga ganyang lugar. Mga ospital, mga simbahan, yan, yung mga sementeryo, mga morgue, mga cremation building, o mga kolumbaryo. Ako, hindi kaagandahan yan ha mga meme. Tapos hindi rin maganda yung mga halimbawa may mga bahay kayo na nakatapat kayo sa mga malaking puno, yung mga malaking mga poste, mga drainage system ha mga meme, negative din po yan. Sa mga subdivision naman po yan ha mga meme. Halimbawa, kayo pipili ng mga lote na mabibili nyo po sa mga subdivision, iwasan nyo po yung pinaka main drainage system po ng subdivision ay mapatapat po sa mga main gate po ninyo. Kasi lahat po yan, ibig sabihin po niyan ay drainage system. O, so yun po ha mga meme, kaya iwasan nyo na lang po yan. Yung mga ganyang klase po ng mga properties ha mga meme, yung mga tinutumbok o yung may mga tapat-tapatan. Pero sabi nga po ha mga meme, ito naman po yung mga pawang gabay lamang naman po natin. Kung kayo naman po ha mga meme, hindi naniniwala sa mga gantong usapin, eh di okay lang po ha mga meme, di sige, bumili pa rin kayo ng mga ganyang klase po ng mga properties. Pero sabi nga po ha mga meme, kayo po ang bahala na mag-suffer sa consequences. O di baga? Kasi wala naman po mawawala ha mga meme kung tayo naman po maniniwala din dito at kung ito naman po makakatulong sa atin para tayo makaiwas sa mga sinasabing mga kamalasan at mga misfortune sa buhay na yan na maaari po nating maabatan. O di baga? O so yun po ha mga meme, sana po may napulot naman mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. O ano, fresh ba ako? Ah, talaga ba? <laughs>